Hi guys! Hello! So ayun, meron na naman tayong another baby. Diyos ko, ang cute-cute naman ang bebe na yarn! So hindi siya natatanggal yung sombrero <laughs> talaga. Ganyan lang talaga siya. So ayun lang guys. Hello, hello, hello. Meron na naman tayong kasama sa ating mga video. So ayun lang. Diyan ka muna baby. <laughs> So ayun, meron na naman tayong another Q and A. Okay? Syempre alam nyo naman guys, dito sa Bigo Live App is nagko-content talaga ako kasi dito po tayo nagwo-work. Hindi lang po ako recruiter, kundi agency manager din po tayo sa Good Deeds. So ayun guys, uulitin ko lang sa inyo, hiring pa rin po ang Good Deeds Agency. Okay, we are hiring and we are looking for those people na wala pang agency, naghahanap ng work, and yung mga gusto pong wag-work dito guys sa Bigo Live App. Ito ang dino na yon, ito ang bebe na yarn. Okay? Kaya ano pang inaantay nyo, i-P M nyo na po ako sa aking F B. Okay? Ito ang aking F B. Ayan ang aking F B guys. Okay, legit account ko lang guys ha, is ito. Okay? Jenny Olimba, may blue badge. At saka meron tayong fifty-seven thousand three hundred fifty-seven na followers. Okay? Dapat i-chat nyo ako doon talaga, B. Kasi meron ditong mga tanong-tanong sa mga video ko, sa mga live ko, na common lang na tinatanong. And eto, may napila ko kay ate. Ayan, ang tanong niya is, pwede po bang sumali ako sa agency nyo? Isang O F W. Yes, kahit O F W po kayo, kahit nasa Japan kayo, China, Taiwan, ano pa ba mga country, Singapore, New Zealand, o kahit nasa ang mundo kayo, as long as ano kayo, ah, may I D kayo ng Pilipinas, pasok po kayo dito, okay? Kailangan make sure nyo na I D, may I D kayo ng Pilipinas. Siyempre, paano naman nakapunta kayo dyan, B, kung wala kayong passport, di ba? Pwede na yon kahit yung mga T I N I D nyo sa Pilipinas, basta Pinoy kayo, ganon. Pasok kayo dito guys sa Good Deeds Agency. Lahat na dito guys pwede, okay? As long as may I D kayo ma-provide na Pilipino kayo, kahit O F W kayo, okay? Ang hindi lang namin ina-accept is yung mga walang I D. Kaya kailangan may I D po kayo para makapasok dito. Okay, bigyan ko kayo ng idea paano makapasok sa Good Deeds Agency is ganito lang po. Okay, one I D. O, isa lang na I D ha. Tandaan nyo, isang I D, A T M para makuha ang sahod nyo. Kung wala talaga kayong A T M, J, GCash, GCash, pwede na. Okay, pwede na yon. Make sure na meron kayo ng I D at saka GCash at saka kung A T M, mas okay para diretso rin naman yung sahod nyo doon. Basta depende kung ano yung meron sa inyo. Pangatlo, okay, is kailangan hindi kayo minor kasi hindi kami nagtatanggap dito guys ng minor, okay? Bawal dito guys sa Bigo Live App ang minor. Kailangan eighteen pataas, okay? Number next is dapat may cellphone kayong malinaw, B. Katulad nito, nakikita yung katigyawatan natin, yung pati yung ano ko, di ba? Yung nunal ko, char. Kailangan may cellphone kayo na may camera, B. Kailangan yung ano, quality rin naman, okay? Quality ang inyong cellphone, okay?
And next is dapat naka-wifi kayo, B, kasi mabilis kayo ma-hard pag naka-wifi kayo, okay? Kahit naman may quality cellphone kayo, kung hindi naman kayo naka-wifi, hindi rin. Okay, lahat ng binanggit ko kasi yan yung mga kailangan ng agency para mapapasok kayo dito, okay? Kung wala kayo niyan, kumpletuhin nyo na, B, para mag-umpisa na kayo dito sa pagbibigo, okay? Kasi gusto ko lang to talaga i-share sa inyo na kumikita po talaga dito sa Bigo Live app. Ito nga pala ang F B ko guys. Ayan, makikita nyo, yon yung F B ko na pinapa-follow ko kanina. Nagpo-post po ako, tinatag po ako ng mga host ko, yung mga ganyan ba, B, yung mga ganyan, o, sahod niya raw seventeen K thousand, si Sky to eh. Basta makikita nyo to sa F B ko guys. Punta lang kayo sa F B na sinabi ko kanina. Tapos syempre may F B page din ako, B. Kung may F B tayo na isa, meron din tayo F B page na tinatawag. Meron din kayong makikita dun guys ng mga ganyan din kung paano kunin yung sahod ng mga video ko. Diyan yung makikita yung mga, uh, mga host ko guys na mga, mga, mga event, ganyan. Makikita nyo dyan guys lahat. Okay, lahat-lahat ng mga pinopost namin, mga achievement ng mga host nandyan din. At saka ito pa, pinapa-follow ko rin talaga tong F B group ng agency. Guys, ito ang aking F B group agency. Ayan, ayan. Meron po tayong twenty-nine thousand two hundred na followers. Kasi dyan ko po pinupost yung mga salary day or whatsoever, mga host namin. And syempre, pag may meeting, dyan, basta nandyan lahat ng kaganapan ng mga agency event. Dyan ko rin pinupost yung mga ano, yung mga host ko na nagpo-post ng mga, ng mga nabili nila, ganyan, mga simpleng achievements, pero napakagaling nun. Syempre, ang mga milyonarya naming host, nagpo-post din ako dyan. Makikita nyo nga, stock nyo kasi.